Tutukan.
Maluwag ang laruan ni Badjao. Nariyan ang Ilog Pasig sa ilalim ng tulay ng Del Pan at ang bangketa.
Kaya ko na maglaro, gusto ko na maligo. Ay! Ay! Tumalon na ka! Ba't na?
Ano bang meron sa ilalim niyan?
Puro damit. Mga tali, mga ano, basura, nakakabit. Nakakabit lang sa bato.
Bakit dito ka naliligo?
Kasi pag ano siya, kala mo pag tumatalon ka, kala, kala mo padulas ang pag tumatalon ka. Pag pagka ano ka, lumalangoy ka, kala mo na sa ano ka, buhangin lang. Masarap.
Si Badjao ang pangatlo sa limang magkakapatid. Siyam na taong gulang pa lang siya.
Oo, wala ka. Makita ko sa inyo yung bahay namin.
Dito sa ilalim ng tulay nakatira sina Badjao kasama ang marami pang ibang pamilya.
Ito po yung bahay namin. Pag matutulog na po kami madaling araw, pag umuulan po, dito po kami sa loob. Tapos pag wala, pag maaraw lang po, doon kami sa labas. Doon po kami nag-aano.
Hindi po kami nagkakaroon ng kuryente doon sa may bahay. Hindi na daw, hindi na doon nagkakaroon. Yung saksak, tinag, tinanggal na po. Natulog kasi kami sa labas. Kasi ano, maganda po doon. Hindi siya mainit. Tapos pag magigising ka, maaga. Tapos magan- kasi pag doon po kami sa bahay, pag doon kami matulog, maraming mga daga, kinakagat kami, tas mga lamok. Gusto ko ang bahay kahit maliit lang. Gusto ko mga, may mga gamit, may mga puwa, mga, gusto po yung may kama, may C R, may design po, yung mga may ano po, ayun po, tas mga lamesa, mga ganon.
May sakit na meningitis ang bunsong kapatid ni Badjao at natigil na ang pagpapagamot nito. Ang meningitis ay ang pamamaga ng bumabalot sa utak at spinal cord.
Una, sabi ni nanay, madumi daw dugo ni Papa kaya daw nagkasakit si Ella. Pero dapat po kasi ano, tagal na po siyang na-therapy kaso sabi ni mama, hindi pa daw, nawala daw yung schedule. Three years old na po siya.
Nalulungkot ako pag, ano, pag nahihirapan si Ella, ganun.
Kaya ko po si Eleanor.
Napakahirap ng sitwasyon namin ngayon kasi katulad niyan, ilan na silang, ilan na sila, lima sila. Tapos nagkataon pa na wala kaming trabaho, na salat kami sa maraming bagay. Pero ang sa akin lang, ah, konting tiyaga na lang, konting pagsisikap, sakripisyo.
Hindi nag-aaral ang magkakapatid.
Gusto ko mag-aral para ano, pagtapos ko na, pagtapos na ako, tulong na lang ako kay mama.
Ngayon po, ah, stop sila sa pag-aral. Pero itong papasok na pasukan, paanin ko po sila, pa, pagpapatuloy ko sila pag-aralin.
Ito yung tira ni mama sa tindahan. Ito yung kakainin namin. Pag maraming tinda si mama, tapos pag naubos, kung ano natira na ano, ulam, ano lang kainin namin. Pag ubos na yung ano, tinda, bibili lang kami.
May manghiram sa'yo, sabi mo, wala ka mo si mama ha, huwag kang papahiram yung mga gamit. Tayo mo rito, baka umulan. Alis na ako dyan. Kasi po, siya lang po ang ano ko ma, pwede kong mabilinan eh. Yung kapatid niya kasi magbabantay, iba. Siyempre, may mga nalilibang sa mga laro, ganyan, pisonet, nangungupit, pero siya hindi.
Siya lang palagi na pagod, siya na lang gumagawa palagi, kaya tulungan ko siya. Ito nga pala yung alikansya ko. Pag nakaipon ako, bibili ako ng ano, mga gamit, mga damit, ganun. Sa eskwelahan.